Kulang na lang ng N para maging PUTA kayo. Punta dito, punta doon. Pag sinabi ng Intsik yan, walang N. Wawa kayo. Mabuti lang hindi ako marunong magmura. Pero derivatives pa rin yan. Walang hiya kayo eh. Napakawalang hiya ninyo mga oligarko. Pero wala na kayo. Bakit? Nakarehistro kayo sa SEC, di ba? Sino may-ari ng SEC? Nakatungtong kayo sa SOBERENYA. Lahat ng bangko nakatungtong sa SOBERENYA. Lahat ng kalupaan nakatungtong sa SOBERENYA. Kaya mag-isip pa kayo magnakaw. Baka firing squad pang ilaban ko sa inyo. BARMM, sorry lang kayo. Tinapos ko na yan. Ngayon, kaya nga, Mariam, I feel sorry.